Hello, hi guys! Magandang hapon sa inyong lahat. Um, this is your guest Mama Sagri Channel, a faith healer o Matarder. So ngayong hapon na tatingnan natin sabihin sa iyo ng ating mga gabay. So this is a weekly gabay for the month of April one hanggang April seven for the sign of for the sign of Leo. So Leo, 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 welcome, welcome to my channel. Ano kayang messages, advices, and spirit guides ang ating masasagap for today's video? Kanino kayang energy or kaganapan sa buhay ng mga Leo signs ang ating mahagilap? So guys, this reading is a journey lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And because don't forget to like and subscribe my channel. And hit notification bell for more videos. Because maraming salamat po sa mga walang sawang pag-support sa aking channel. Lalong-lalo na ang hindi nag-skip ng ads, naway pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal. Siksik, liglig, nag-uumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. So let's see guys, what is the messages, advice sa iyo ng ating Angel Spirit for the sign of Leo. So let's see and watch this. Ano kaya kaganapan sa buhay ng mga Leo signs ang ating mga gilap? Tuklasin at bubulabogin natin. Angel Spirit, please give information po. Okay, there's something the seven of wands, something protection. Protection at pangalagaan mo yung grounds mo dito, no? Kumbaga sinasabi dito na kailangan maging maingat ka sa bawat kilos at galaw mo. And there's a Three of Pentacles with a collaboration, no? Even for something socialized, communications, no? Kailangan mong ayusin yung pakikipag-ugnayan, no? Protection at pangalagaan mo yung sarili mo. There's an Eight of Pentacles. Just focus, no? Sa trabaho, negosyo, hanap buhay mo. And because there's something, guys, with a chariot, with an action and movement. No, meron ditong paggalaw, something that changes, no? Magkakaroon ng mga pagbabago, and something development. And because there's something the Three of Cups, something celebration, no? Makakaranas ka dito ng kaligayahan, no? At uh, maayos na sitwasyon. Na magiging masaya ang iyong sit yung iyong kalagayan dito. Ah, maaaring kumbaga magdala din sa ito ng uh, family and of course, uh, home family and family gathering, gano'n. And there's something the Knight of Swords, there's anxiety, sleepless nights. So some of you guys, no, hindi makatulog, balisa, no? Nag-overthink. What is the Seven of Wands? So see, there's a devil card. Ibig sabihin, there's something doing uh, black magic to you, no? May taong gumagawa sa'yo dito. Kaya kailangan protection at pangalagaan mo yung sarili mo. What is the Three of Pentacles? Represent the Knight of Swords. Success driven. Na may mga bagay na magtatagumpay ka, kailangan, um, kumbaga, tuklasin mo, alamin mo yung mga bagay na makakatulong for you. Na kailangan mo makipagtulungan dito. What is the Eight of Pentacles?
Represent with the Knight of Wands, for slowly but surely, no? Kailangan maging mahinahon ka. Huwag kang padalos-dalos, no? Um, sa mga decision mo, especially pagdating sa trabaho. Baka gusto mo umalis dyan. Hindi ka pwedeng uh, basta-basta pag-isipan mo mabuti. And there's a Chariot card represent what? And there's the Hangman, no? Kumbaga, hindi ka makakilos, hindi ka makagalaw dito. But there's something, guys, na kailangan mo baguhin yung perspective mo, even your mindset, no? Let's see what is the Three of Cups represent with the Queen of Pentacles. Just being practical and, and of course, there's a good sense pagdating sa entrepreneur. How to manage and control your money and even your source of income. What is the Knight of Swords? There's a tower moment for major changes, no? Malaking pagbabago na magaganap sa'yo dito, na magdadala sa'yo ng anxiety, sleepless nights, no? Kumbaga may mga bagay na nasira dito, may mga bagay na nagsilbing uh, panira, no? Or may mga ta- talagang sumira, no? Kaya ka nag kaya ka nai-stress, and of course, some of you may anxieties talaga, and there, there's something this depression. What is the Seven of Wands? Because the Devil card. Represent the Knight of Pentacles, no? There's a something security, maging secure ka pagdating sa finances, pangalagaan at protection mo yung sarili mo. What is the Three of Pentacles or of course the Knight of Swords? Represent the Hermit card, spiritual enlightenment. No, may mga bagay na magliliwanag sa about the spirituality. There's an Eight of Pentacles, of course, the Knight of Wands. Represent the Knight of Cups. Now, there is a something in offer, proposal. No, and there is a promotion, guys, no? Maaaring makaranas ka ng promotion dito. Na maaaring madagdagan ng salary mo, profit, kita, pagdating sa, sa negosyo. What is the uh, Chariot card? Because the, the Hangman. Represent the Knight of Wands, no? Perseverance. No, may mga bagay na kailangan pagtiyagaan, no? Kailangan mong, um, kumbaga, maging consistent sa ginagawa mo. No, hindi pwede pabago-bago ng, uh, ng idea and ng, um, ng iyong kaisipan dito, no? Kailangan stable ka lang, no? Para sinasabi sa'yo dito na para magkaroon ka ng mga pagbabago sa buhay mo, para mabago na yung sitwasyon mo. No, isa, isa sa pinakasusi dito yung baguhin mo yung, yung mga pinaniniwalaan mo o yung ginagawa mo. Ganon. Kailangan mo magpatuloy sa mga bagay na yan, pero kung alam mo itong hindi, hindi makakabuti sa'yo, itigil mo, no? Baguhin mo. Ganon, no? Kailangan mo magtiyaga. Hindi pwede siyang, kumbaga ngayon ka pala nagsisimula, wala pang ang exciting part. Nagbago ka na naman ng eksena. No. Kailangan, kumbaga, magtiyaga ka muna dyan. Then, of course, kung alam mong hindi mag-work, oh, ilaban mo. Another eksena. There's an Eight of Cups for something moving forward, no? Unti-unti ka na makaka-move on, makakalaya sa hindi maganda sitwasyon. What is the Tower moment? It was the Knight of Swords. Represent with the Knight of Cups. A wish fulfillment. So may mga bagay na matutupad na, may sasakatuparan na, may mga bagay na magbibigay kaligayahan sa'yo dito. Let's see what is the outcome.
Ang outcome is the Moon card or truth reveal. Talaga dito malalantad lahat. No, malalaman mo lahat kung bakit nasira, bakit ka nagkakaroon ng ganyang problema. There's a two of wands, no? Choices. Napili mo yung mga taong paniniwalaan mo o yung mga taong pagkakatiwalaan mo. There's a strength card. Nakita mo yan? Kung ano yung itsura niyan, parang nagbabalat kayo at impostor. Ibig sabihin, hin-, there's a something poker face. No, hindi totoo yung tao, yung pinapakita niya sa'yo. No, there's a something hidden agenda against sa'yo. No? And because there's a something against with the Seven of Cups, no confusion. Ginugulo ka niya, no? Para, um, para maagaw niya tong spot mo or itong opportunities na to. Maging aware ka ha. There's a something, a big opportunity and big money coming in for you. What is the yin and yang oracle card? What is the yin and yang? Represent with a comfort, with an action. There's something movement. Magkakaroon dito ng new beginning. And there's a celebration with a good gift, no? Kumbaga may regalo sa iyo ang universe dito, no? There's a trouble, guys, a communication na kailangan mo makipag-communication na maayos, no? And this is something, um, life will be changed, no? Talagang babaguhin to. Ito yung sinasabi ko, empowerment, no? Maging malakas ka, maging matibay ka. Kailangan mo lakasan ng loob mo, mag, maging um, palaban ka. What is the synchronicities represent what? For synchronicities represent communicate, uh, imaginations, no? Kailangan mo ng imagination dito. And there's a spring with a blossoming. Kailangan mag-isip ka ng mga bagay o pangarap mo, no? Na, na gusto mo mangyari. There's a silence. At dito mo, maging tahimik ka sa mga plano mo. Ibig sabihin dito, may mga ideas ka, pangarap ka, huwag kang nag-share. There is a lot of evil eye. Maraming inggitera. Especially just sa trabaho mo, especially just sa, even your family related, no? And there's a birthday. No, ngayong birthday mo, maaaring masagot na lahat ng katanungan mo. And there's a holiday, no? Talagang, kumbaga, magkakaroon kayo talaga ng time sa isa't isa ng family mo. And there's an everything is okay, no? Para sinasabi dito, huwag kang mag-alala. Lahat ng mga bagay na to ay maaaring uh, maganda yung kahihinatnan, maganda kalalabasan. For romance in your Mystic Love Oracle deck, there's a party na kailangan mo enjoy yung sarili mo. There's a storm talaga, may unos talaga, no? Meron talaga nagbigay pa kamalasan sa'yo. May insecure talaga dito na na hindi mat, hindi talaga mapi, kumbaga hindi mo mapipili isang tao eh, no? Na talagang may, kung may lihim na mainggit sa'yo, ganon. And kasi iwasan mo din dito na mainggit, no? Kumbaga there's an insecurities talaga, no? Kumbaga kung ano man yung mga bagay na wala sa'yo, wag mo ipilit, no? Kumbaga pahalagan mo, mahalin mo yung mga bagay, even your flaws. Even yung mga pangit sa'yo, kailangan matanggapin yan, no? What is additional messages tayo pagdating sa love life and career? Uh, pagdating sa finances muna.
And there's a Two of Swords. There's a decision that you need to make. And there's a Queen of Swords that clear the boundaries. And there's a King of Pentacles with security. Now, maging secure ka pagdating sa negosyo, trabaho, hanap buhay mo. Kumbaga, titignan mo lagi magiging possibilities or outcome. Kailangan mo magdesisyon na huwag ka magtitiwala sa mga taong um, nasa paligid mo. Especially sa trabaho mo, no? Sa mga kaibigan mo. Dahil may evil eye talaga. May inggitera. What is additional messages? Pagdating sa love life. Sa love life, there is a four of wands for a high level commitment. Maring, meron dito ikakasal. No, meron ditong, um, kumbaga, magkakaroon ng proposal, engagement. And this is something the Queen of Cups, emotional killing. Na parang, um, akala mo game over na, pero this, di, kumbaga ito na yung hinihintay mo. There's a five of wands in reverse. There's a no more complication. No, there's a no more competition. Na itong tao na ito magpapatunay sa'yo na talagang mahal ka niya. No, let's see what is additional messages. Parang there's something all against the odds, no? What is the additional messages about sa health? There's a Ten of Cups with a happiness, magiging masaya at magiging maligaya at magiging maganda ng iyong kalusugan. The Seven of Pentacles, no, kailangan mo uminom ng mga herbal tea, no, para makaiwas ka sa mga um, mga tutubong sakit sa'yo. Meron ako nakikita dito magkakaroon ng cancerous, kaya ka mag-ingat ka. No, ang kailangan mo dito, ugat or dahon, no, ng guyabano. So let's see, what is additional messages? With an angel's answer represent what? And there's not the right time. Na may mga bagay na hindi pa napapanahon. Na wala pa sa tamang pagkakataon. Na there's an helpful people. May mga taong tutulungan ka. Let's see what is Archangel Michael messages. Energy healing works, no? Unti-unti ka nang hihilom sa iyong mga karamdaman and there's a goddess in charge. No, nandito ang ating Panginoon ginagabay at sinusuportahan ka. Let's see what is additional messages with an angel spirit. Okay, so this is something is with a Star Family. You're part of the team of soul support with a call and support. No, meron talaga sinusuportahan ka ng ating mga gabay, no? May mga ancestors ka dito na yumao na ginagabayan ka. And there's something track open. Not something surrender to the alchemy of life. Surrender mo yung mga bagay na alam mong hindi mo kontrolado. What is the Romance Angels? And there's a passion pagdating sa love life na ipakita mo talaga yung tunay mong pag-ibig, pagmamahal. And there's a soulmate, guys, no? Maaring soulmate kayo na person mo. What is the chakra messages? And there's a renewal, guys, no? Kumbaga, magkakaroon ka talaga ng bagong simula dito at panibagong pag-asa. Kailangan mo magdasal, no? And see, there's a release. Kailangan mong alisin yung nagbibigay negatibo, nag nagbibigay pamalas sa iyong pamumuhay, sa iyong buhay, sa iyong pamilya. What is additional messages?
Some of you guys na meron ako nakita maaaring sinumpa ka. No, sinumpa ang pamilya mo dito na maghirap. And this is something success. No, huwag ka mag-alala, magtatagumpay ka dito. And there's something forgiveness, no? Kailangan mo ng kapatawaran dito, guys. What is additional messages with an angel spirit? Kaya some of you guys, hindi kayo nawawala ng suliranin. Hindi kayo nawawala ng problema. Kaya may storm eh. No, meron tayong, kumbaga, ta, may thunderstorm dito na parang susubukan kayong, um, kumbaga, gibain, susubukan kayong bayuhin ng mga problema. And there's a flexibility. Kailangan maging flexible ka sa lahat ng mga bagay na nangyari sa'yo. Yo, kumbaga, use your personal power. Um, kumbaga, may, may psychic ability ka rin na malaman mo lahat ng bagay. Spiritual activation, see, nag-activate ako sa spirituality mo. And there's a spirituality talaga. So, see, I told you so. Na may kakayanan at kaalaman ka, gamitin mo yan ng tama at wasto. What is additional messages with an angel spirit for, for Archangel Raphael messages? Hydrations. No, kailangan mo ng more water dito, guys. What is additional messages with an angel spirit? And there's a counseling, guys. No? Something advices, makinig ka with a book. Kailangan mong matutunan yung mga bagay, no? Dahil ito na yung chapter na babasahin na yung buong talambuhay mo. No, ito na yung panahon at pagkakataon na ikaw naman. No, chapter mo na yung babasahin, kaya galingan mo. Sabi ko na nga ba eh. There's a deceit. Sabi ko na may mangkukulam, di ba? Nakikita mo yan? May sumumpa sa'yo. And there's a the sun card. Bibigyan liwanag sa ito na lahat ng mga bagay na to kaklaruhin sa'yo. There's a the world card. Nasa paligid mo lang. At magiging maganda at ang ikot ng kapalaran sa'yo. No? There's a something, the moon is here, and there's a the sun card. Ibig sabihin dito, after the darkness, there's a brightness. No? Talagang gaganda ang ikot ng kapalaran for you. For Monthology represent what? A win-win outcome forecast. No, ipapanalo mo tong eksena na to na maaaring magiging matagumpay ka. Your hard work is paying off. So see? Kumbaga lahat ng mga paghihirap, mga pinagdaanan mo, maaaring ito ng kabayaran, and this is something bring love this situation. Mahalin mo yung situation na ginagalawan mo. What is the Jesus loving quote said? Peace I be, uh, peace be with you as my Father sent me. So see? Kumbaga, gaya, gamitin mo yung kapayapaan na binigay ng ating Panginoon para sa ating lahat. No, ganun din yung mga bagay na dapat ginagawa mo sa ibang tao, no? Wag mong, kumbaga, wag mong patulan, wag mong patulan, protection at pangalagaan mo yung sarili mo, no? Hindi mo kailangan gumante. Kailangan mo ng um, kalayaan dyan sa sitwasyon mo. What is an angel's number represent what? Angel's number represent eight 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 for karma. Ganda! No, there's a possible na magandang kapalaran sa'yo. What goes around comes around. No, ang ikot ng kapalaran ay maaaring pumabor sa'yo. A lot, a lot of money is coming your way. Fortune refers to more than just a monetary and material success. If you don't repeat, And appreciate the people in your life now. You won't have them tomorrow. This message encourages you to take personal responsibilities and use it to realize for, for your, your greatest potential. So, si kayang-kaya mo baguhin yung mundong ginagalawan mo. You create your situation and you have the power to change it. Now, may magandang um, may magandang bukas, magandang buhay na nakalaan para sa'yo. At ito ang panahon ng pagkakataon para mabago na ang ikot ng kapalaran mo. A messages of life represent crossing into the light. So see, crossing into the light na sinasabi, ano man yung mga pagsubok, ano man yung mga pinagdadaanan mo, marami mga pasikot-sikot tong mga hidden agenda, obstacles, challenges, trials. But eventually, guys, no, gaganda at uh, magiging maganda ang ikot ng kapalaran sa'yo at mag, magdadala sa ito, no, tungo sa kaliwanagan. Today, I face, I face new bridge that I must cross on my journey towards the inner transformation. Today, I like every day, I will practice to the law of universal love. Thus, I will deal with the current situation in positive way, so that I will um, continue to grow and evolve. I, as I cross this bridge on my towards the light, I am reminded of the true meaning of the life, no? Kumbaga ngayon mo, ngayon mo makikita ang totoong kahulugan ng buhay. Ngayon mo makikita na sa buhay hindi agad ka magiging matagumpay kung hindi mo ma mararanasan ang hirap at sakripisyo. Dahil ang tunay na kaligayahan at tunay na um, tagumpay, no, masarap makamit kapag ito ay pinaghirapan mo. So guys, this is the weekly gabay for the month of April one hanggang April seven for the sign of for the sign of Leo. So Leo, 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 maraming salamat for this wonderful re reading. So once again, this reading is a reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And next, don't forget to like and subscribe my channel and hit the notification bell for more videos of because maraming salamat po sa mga walang sawang pag-support sa aking channel, lalong-lalo na ang hindi nag-skip ng ads, naway pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal, siksik, liglig, nag-uumapaw ng biyayang manumbalik sa inyo. At maraming salamat and see you in the next video. Bye-bye and babush!